Hi guys! Good afternoon, good afternoon, good afternoon! Ayan! Gawa tayo ng video kasi tingnan nyo guys, super hangin! Tingnan nyo yung ano, yung tawag niyan? Yung langit. Makulimlim. Super hangin guys. So, winter nga ngayon. So, ano tayo? Hinahangin tayo. So, mag-vlog tayo. And ayan, papunta na tayo sa work today. Ngayon. Pero super late na tayo kaya hapon na. <laughs> Dahil nga may inatinan tayong party kagabi, birthday party ng aking friend. So, may sikat na ng araw na nakauwi kami. So, ayan. Nililipad ako ng hangin. Oh my God! Nililipad ako ng hangin. So, laban. Magta-taxi na ako kasi 1:15 na. 1:15 na po para ako ng taxi pero may laman yung taxi. So, ayan guys. Napakahangin ng panahon ngayon. Pero laban, hindi tayo naka-jacket. Ayan, hindi tayo naka-jacket. Guys, nililipad talaga ako ng hangin pati yung cellphone ko. Yan guys, napakakulimlim guys. Napakakulimlim. Ay! Oh my God! Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo, oh my God, dahil sa hangin. Dahil sa lakas ng hangin. Ayan. Pati nga ako, super talaga, pati ako, hinahangin ako. My God! Buti na tayo, hindi tayo lumapit doon at walang napadaan doon at walang nasaktan. Ayun guys, super hangin kasi talaga. Dumami yung tao dito. <coughs> Nakikipagchismisan, ayan. Ayan, sa sobrang lakas talaga ng hangin. Sobrang lakas ng hangin, ayan. Lilipad yung isang truck. Actually guys, may bitbit akong water. Ayan oh. May bitbit akong tubig para pagpasok ko sa salon. Bitbit ko na tong tubig na to. Kasi nga, wala tayong tubig sa salon. Naubos na yung tubig ko. Naalala niyo, umabsent ako ng 2 days. Bumili ako ng, actually may apat na tubig ako doon. May apat na bottle na 1.5 liter. Apat yun ha. Diyos ko, pagpasok ko nung Thursday, wala na, as in wala na.
Guys, alam nyo ba kung ano yung nalaglag, guys? Na super nilipad ng hangin, guys. Pakita ko sa inyo, ha. Ayan, guys, yung nalaglag niya. Alam niyo yung parang signboard nila? Yung parang signboard nila, guys, na ano, yung parang anong tawag niyan? Yung alam niyo yung parang yung kung yung may ano ka, yung artista ka, may meron ka ng malaking tawag niyan, hindi ko maano, hindi ko masabi. Yung pag-artista ka tapos may pinopromote kang ano, yung parang signboard, yung parang ganon, signboard ba tawag? Parang ganon, ayan. Nalaglag, guys. Nalaglag from there. From there, nalaglag siya. Puro pa naman bakal. Buti na lang kamo, wala talagang dumaan nung mga time na yang nalaglag na super hangin. O, di ba? Ang daming tao, chismis. Nakikipagchismisan na yan. Yung kaganapan guys, halos tapat lang ng building namin. Ito yung building ko, dito ako nakatira, ayan. Diyan ako nakatira. Ayan yung nangyari dito sa halos tapat lang ng building namin. Ayan, oh. Ayan. So, napakalapit lang ng pangyayari. Actually, dito sana ako sa tapat na to, nag-aabang ng taxi. Magta-taxi na nga lang ako kasi nga late, super late na ako. Kaya nga sabi ko hapon, di ba? Eh, bumili muna ako ng tubig kasi nga mas mahal kung individual ako bibili ng tubig doon malapit sa shop namin. Ngayon, napabili ako. Tapos nung pinapakita ko sa inyo na super hangin, napakahangin talaga. Ayun, nilipad naman sila. Nilipad sila talaga. Grabe lakas ng hangin, guys. Sinasabi ko sa inyo na, oh my God! May dalawang sasakyan pala na nabagsakan. Tingnan nyo, guys, ha, dalawang sasakyan talaga, dalawa or tatlo. My God. Ayan, guys, isa yung puti. Isa yung puti, tapos ayan oh, mayroon pa yung, ayan, dalawa. Bali tatlong sasakyan, guys, ang nalaglagan. Bali tatlo yung nalaglagan na sasakyan ng mga bakal na yan. Tingnan, pinagtutulungan na nila. Kasi napakabigat at super bigat niyan. Ayan oh, isa, dalawa, may tatlo pa doon. Ayan.
Ayan guys, nakasakay na tayo ng ano, ng ano yan, taxi. Actually, hindi siya talagang taxi na taxi yung sinakyan ko. Kumbaga, pinarahan lang ako. Sasakyan siya, kotse siya. Pinarahan niya ako kung tatanong siya kung naghahanap ba ako ng taxi. And then sabi ko, yeah, oo, naghahanap ako. Tapos yan sabi niya, sige, sakay ka na, ganyan, ganun. Tapos ano na, may mga ganito kasi parang Grab, ganun. So ayan, nandito tayo sa loob. Tapos ang malala pa nito, sinisingil niya ako ng mahal. Sinisingil niya ako ng mahal. Tapos sabi ko, ano to, mas malala ka pa sa ano? Mas malaki pa yung babayaran ko sa'yo kaysa sa totoo talagang may ano, may tumatakbo na kung magkano yung babayaran ko. Ayoko lang siyang i-English guys kasi nga maiintindihan niya. So Tagalog lang tayo para at least tayo lang nakakaintindi. Eh kayo lang na makakaintindi, ganon. So ayan, hindi ko alam sa kaka-video-video ko doon sa pangyayaring yon na may nalaglag. 1:32 na pala. So congratulations kasi late pa rin ako. Ayan. So nandito na tayo sa ano, medyo matatagal pa tayo dito, siguro mga 10 to 15 minutes sa biyahe ko, ganyan. At least hindi na ako nag-bus at hindi na rin ako nag-train. And hindi nga ako nagtitrain, alam niyo yan, dahil nga sa mga pangyayari. Pero ayun, nandito tayo ngayon sa mga <clears throat> lugar na hindi nyo pa nakikitang nadadaanan ko sa mga video ko. So ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung mga dinadaanan ko, kung saan ako nakakadaan pag ganitong emergency na yung ano ko, pagpasok ko na madalian. Ayun, pakita ko sa inyo ha. Ito yung mga nadadaanan natin ngayon. Matataas na building. Actually, hindi siya matataas na mataas talaga. Kumbaga nasa mga ano lang siya, no, sa mga 10th floor, mga ganyan, mga 12th floor. Hindi siya ganun yung mga bonggang-bongga na umaabot talaga ng mga 30 floor, 50 floor. Kasi marami talagang ganitong building dito na umaabot ng mga ganyang floor. So, ito yung mga nadadaanan natin. Na usually, pag sumasakay talaga ako ng taxi, ito yung mga nadadaanan natin or nadadaanan ko. Yan, napakagalaw ng kamay ko.
Ayan. Alam niyo guys, ito dito sa likod na yan, mga bakuran na yan. Mga ano siya, yung mga naglalaro ng mga golf, golf. Ayan. Yung bolang-bolang maliliit na hinahampas sa lupa. Ganun yung golf. Yun na golf. Ayan sa loob niya. Napakalaki ng, napakaganda ng ano niya. So yan, makikita niyo dyan. Alam niyo ba dati guys, sa ano na yan, ayan, dyan yung sa ano na yan, ayan, ayan. Dyan. Na ano dati yung mukha ni ano dyan, na mukha ni Pia Wurtzbach and Manny Pacquiao. Siya ang dati. Ayan, gaganda guys, oh, mga flowers, flowers. Alam niyo ba guys, pina-open ko yung ano niya, ayun oh, pina-open ko yung window niya. Kasi yung nagmamaneho, ang baho ng ano niya, ang baho ng loob ng dito ng sasakyan niya. Kasi nga na dahil sa katawan niya, may amoy din. Tapos sabi ko sa kanya, buksan niya yung ano, patayin niya yung ano, yung palamigan. Ayoko na lang English niya, yung palamigan dito sa ano, sa sasakyan. So sabi ko sa kanya, buksan ko na lang to, buksan. Tapos sabi niya, bakit ito? Sabi ko, ang baho. Sabi ko, siguro dala ng katawan mo. Naprangkahan ko, naprangka ko talaga siya bigla niya. Naprangka ko talaga siya bigla kasi nga naiinis ako sa kanya nung tinatanong ko siya kung magkano. Tapos ganun yung presyo yung binigay, eh, hinihingi niya sa akin na mahal. Ngayon tapos sabi ko, buksan mo nga to kasi ang baho-baho. Sabi niya bang gano'n sa akin. Sabi niya, bakit? Sabi ko, siguro kasi ang baho ng katawan mo. Hindi ka naliligo, gano'n, hindi ka na, ano, ang baho talaga guys ng kilikili as in. Alam mo yung wala ka pang masyadong tulog tapos nakakaamoy ka ng gano'n. Ayun, actually guys, yung tulog ko is mga 5 or 6 hours lang. Pero, but anyway, it's okay lang kasi ano lang talaga, yung actually hindi naman ako nag-inom na nag-inom ng bonggang-bongga. Ang una ko ininom is wine. Siguro mga Ano na rin, mga 5 na rin ng morning bago ako uminom ng mga siguro mga ganyan na baso maliliit na Alfonso, ganyan ang nainom namin. So, ayun, dahil nga may mga pa hula-hula kami, nag-games-games kami, pahula-hula, ayun. Na ano na, tawag niyan, na natatalo ako, na ano ako ng oras, na bibitin ako sa oras, kaya ayun. Kasi may oras yung pagsagot namin sa mga consequences, ay mga question. Tapos pag hindi ka nakasagot ng in 5 seconds, ayun, maano ka, mapapainom ka ng ganyan, yung basong maliit lang, yung pang ano talaga, yung pang tequila na baso, ayun. Tapos puno. Ayun, so ganun ang maranasan mong mainom. So siguro mga naka-anim or pito ako na ganun. Tapos ang ano pa guys, tinakasan ko yung kasama ko. Yung kasama ko talagang kasama kong nagpunta doon. Naiwan ko siya kasi nga nung umuwi yung isang bisita kasama ko na sabi ko, "Magto-toilet lang ako." Nung magbukas siya ng pinto, sumama na rin ako. Tapos sa kasamaang palad pa guys, naiwan ko pa yung mga giveaways na nakuha ko ng mga fries na ano, na merong may mga pag-games kasi, tapos naiwan ko yung fries ko. Lalo na yung paper bag na medyo maganda yung paper bag. So naiwan ko siya. Naiwan ko siya doon sa mismong pinagganapan ng birthday party. So hindi ko alam kung may makakaalala ba na akin yun. So ayun. In fairness, mabilis ang pagtakbo ng ano niya, ng sasakyan niya. Kaya parang ang bilis ko lang rin na nakarating. So, ayun na guys, magpapaalam na po ako sa aking ginagawang video. So, thank you so much guys. I love you all. Bye-bye.